Mula Cebu, lumipad kami patungong Kananga, Leyte para suyurin ang kabundukan kung saan matatagpuan ang nilandslide na geothermal power field ng E D C. Kasakay namin sa helicopter ang geologist na si Carlo Dayanghirang na may halos apat na pung taong karanasan sa geological hazard mapping at nakakaintindi sa mga geothermal plants. Naghanap kami ng mga tinatawag na scarring o marka na iniwan ng pagguho ng lupa. Dito namin unang nakita ang kabuuan site ng landslide. Matarik ang anggulo ng pagguho mula sa gilid ng bundok. Nasa gitna ito ng isang makitid na lambak. May mga sapa at ilog na malapit sa guho. Ang mga itong pinangangambahang kontaminado na ng sinasabing sumingaw na pipeline ng planta.
Marami kang uh, hazardous elements na kasama ang geothermal. Kaya nga very strict si D E N R sa, sa environmental compliance ng isang geothermal field. Dahil may, boron is just one. May arsenic, uh, kung ano, ano, uh, lead.
Naniniwala si Carlo na maiiwasan ng ganitong klaseng aksidente kung naging masinop lang ang pamunuan ng E D C sa pagmamatyag sa mga palatandaan ng posibleng pagguho ng lupa.
Hindi yan basta-basta mag-i-slide nang walang indicator. Normally, humihilig yung puno mo. Imbis na nakatayo siya ganon, nakahi-, humihilig siya. At minsan, gumagan-, sa puno ng nyog, magaganda yung puno ng nyog. Minsan sumusunod siyang ganon. So through time talaga, it takes some time. Meron naman yung talagang hayagan ng warning signs. Nakikita mo nabibiyak yung lupa mo.
Patuloy pa rin ang debate kung may kapabayaan nga ba sa nangyaring pagguho ng lupa sa geothermal plant sa Leyte. At kung totoo nga may tumagas na nakalalasong kemikal sa mga ilog malapit rito, tanging panahon lang ang makapagsasabi. Pero isang bagay ang sigurado, labing apat na buhay ang nabuwis. Kasabay nito na ilibing rin ang pangarap nila at pati na rin ng kanilang mga pamilya. Mula rito sa Kananga, Leyte, Paolo Bediones, News five.